Alam nyo ba na ngayon dalawang libo't dalawampu't tatlo lamang ay marami na sa kilalang tao ang pumanaw na? Ang kamatayan ay walang pinipiling edad, katayuan sa buhay, pagkatao, lokasyon, at may iba't ibang dahilan. Narito ang ilan sa mga kilalang personalidad at artista ang pumanaw na ngayon twenty twenty-three. Patrick Guzman. Si Guzman ay isa sa mga nagpakilig ng mga babae noong dekada nobenta, kabilang siya sa mga matinee idol na tinitilya ng mga babae, dahil sa kanyang matipunong katawan, kaya marami ang nagulat sa kanyang biglaang pagpanaw noong June fifteen, twenty twenty-three, ayon sa kanyang mga kamag-anak, inatake sa puso si Patrick at pumanaw sa edad na limampu't anim. Isabella Echari. Si Isabella ay pumanaw sa edad na labindalawa lamang, kaya maraming nalungkot sa kanyang pagpanaw. Bago yun ilang buwan din siyang nakipaglaban sa brain tumor, bago siya pumanaw nitong April one, twenty twenty-three sa edad na dose lamang. Andres Sison, marami rin ang nanghihinayang sa batang aktor na ito, na nagsisimula pa lang sana ang kanyang career bilang artista sa G M A Kapuso. Pumanaw siya dahil nakasama siya sa isang car accident na naganap sa Commonwealth Avenue, noong March twenty-four, twenty twenty-three, at pumanaw siya sa edad na seventeen years old lamang. John Regala. Si John Regala ay isang batikang aktor na namayagpag ng ilang dekada, dahil sa kanyang galing sa harap ng kamera, pero ang kanyang kasikatan ay unti-unting naglaho at napapalitan ng matinding kalungkutan dahil sa sakit na dinaramdam. Pumukaw rin ang atensyon sa mga tao ang malungkot na sinapit ng kanyang buhay. Mahabang panahon din nakipaglaban sa kanyang sakit sa atay at kidney ang aktor, pero noong June three, twenty twenty-three, pumanaw na si John Regala dahil sa cardiac arrest dulot din ng kanyang sakit. Rodolfo Biazon. Si Rodolfo Biazon ay dating hepe ng Sandatahang Lakas ng Pilipinas at naging senador na rin ng ating bansa. Pumanaw siya sa mismong araw ng kalayaan ng Pilipinas noong June twelve, twenty twenty-three, ayon sa kanyang anak na si Mayor Raffy Biazon, ay na-diagnosed ang kanyang ama ng lung cancer noong nakaraang taon pa, pero pumanaw na rin siya sa edad na walumpu't walo. Robert Arevalo, isa rin siya sa respetadong artista sa showbiz industry, dahil sa kanyang contribution sa pelikulang Pilipino. Asawa siya ng veteranang actress na si Barbara Perez. Nito lamang August ten, twenty twenty-three, ay biglang pumanaw si Robert Arevalo dahil sa kanyang sakit na Parkinson disease. Pumanaw siya sa edad na walumpu't lima.
Jelyn Dablo. Si Jelyn Dablo ay hindi artista pero naituturing din siyang celebrity dahil sa kanyang sikat na online selling. Top one pa siya noon bilang most followed online seller. Dahil sa kanyang kasikatan, minsan na rin niyang napabayaan ang kanyang kalusugan dulot na rin ng masyadong busy sa business niya. Ayon mismo kay Jelyn, noong twenty eighteen, ay na-diagnosed siya sa isang uri ng cancer, pero hindi niya ito pinansin, pero kalaunan, unti-unti na niyang naramdaman na bumabagsak na ang kanyang kalusugan at humihina na ang kanyang resistensya, hanggang dumating na sa point na naubos na rin ang lahat ng kanyang naipundar dahil sa pagpapagamot. At noong April seven, twenty twenty-three, tuluyan na siyang pumanaw sa edad na tatlumpu't tatlo lamang. Mario Dumaual. Si Mario Dumaual ay kilalang entertainment columnist at veteranong reporter. Si Mario at na heart attack kaya agad siyang dinala ng kanyang pamilya sa hospital para agapan ang kanyang sakit, pero makalipas ang isang buwan tuluyan na rin siyang bumigay, at pumanaw noong July five, twenty twenty-three sa edad na animnapu't apat. Mike Enriquez, sino ba naman ang hindi makakilala sa kanya? Isang batikang mamahayag, bata man o matanda ay kilala na siya, lalo pa siyang kinagigiliwan ng mga tao dahil sa kanyang signature lines na, "Excuse me po." Si Mike Enriquez ay may kidney problem kaya sumailalim siya sa isang kidney transplant, at ayon sa kanyang asawa na cardiac arrest daw si Mike habang isinasagawa ang isang routine dialysis, kaya noong August twenty-nine, twenty twenty-three, tuluyan nang pumanaw si Mike Enriquez sa edad na pitumpu't isa. Angie Ferro. Si Angie Ferro ay isa ring batikang artista at minsan na rin pinarangalan ng Best Actress Awards, isa noong twenty nineteen at isa noong twenty twenty, para sa pelikulang Lola Igna. Noong twenty twenty-two siya ay na-stroke at nagkaroon ng minor accident, at na-confined sa isang hospital sa Bulacan. Simula noon, hindi na siya naka-recover, at nitong August seventeen, twenty twenty-three, pumanaw na siya sa edad na walumpu't anim. Terry Saldana. Si Terry ay kilalang manlalaro ng Philippine Basketball Association or P B A noon. Matagal na siyang nagretiro sa basketball pero makalipas ang twenty years, nagpakita siya sa publiko, at humihingi ng tulong financial sa pagpapagamot sa kanyang kidney disease, pero noong February one, twenty twenty-three, siya ay pumanaw na sa edad na animnapu't apat. J M Canlas. Si J M Canlas ay pumanaw sa edad na labimpito lamang. Nagulat ang karamihan dahil hindi nila sukat akalain na maaga itong mawala. Hindi kinumpirma ng kanyang pamilya ang dahilan ng kanyang pagpanaw, pero may haka-haka na baka depression ang dahilan.
Willie Nepomuceno. Si Sir Willie ay kilalang komedyante at impersonator ng mga kilalang aktor tulad nila, Joseph Estrada, Fernando Poe, Ninoy Aquino at marami pang iba. Noong twenty sixteen, siya ay nakaranas ng stroke at sa loob ng two years na therapy, ay naka-recover naman siya. Okay na sana ang lahat pero noong July twenty-four, twenty twenty-three, nagkaroon siya ng head injury pagkatapos mahulog sa kanyang higaan, at noong July twenty-six, twenty twenty-three, ay tuluyan na siyang pumanaw sa edad na pitumpu't lima. Ricky Rivero. Si Ricky ay kilalang director ng movie industry, at naging member din siya ng That's Entertainment noong kabataan niya. Noong May twenty twenty-three, ay na-confine siya sa hospital dahil sa stroke. At nanatili siya sa Philippine Heart Center hanggang siya ay pumanaw na noong July sixteen, twenty twenty-three. Sa edad na limampu't isa. Nap Gutierrez. Si Nap ay kilala bilang movie magazine writer at talk show host. Bago pa ang pandemic, si Nap ay dumanas ng matinding karamdaman matapos siyang ma-heart attack. Simula noon paralisado na siya, hindi na siya makagalaw kung walang kasama. At noong June twenty-nine, twenty twenty-three, siya ay pumanaw na. Maraming salamat sa panunood, paki-subscribe naman po kung nagustuhan niyo ang topic natin. Hanggang sa susunod, maraming salamat.